Palabas na ako ng subdivision mga idol. Pupunta ako doon sa pinsan ko sa Binakayan. Bibisita ako. Ah, kamusta yung, yung lagay nila kasi may bagyo nga, di ba?
Andito na ako.
Idol, nandito ako sa Binakayan sa mga pinsan ko para mag-abot ng kaunting abubot sa mga mga mag-anak.
Parang ginaya niyo ako dati ah. 19, kasama Parang, ga- parang ganyan ako dati ah.
Doon ka muna! Doon ka muna, Day! Hmm.
Ah, 20 ba?
Sige na, sige na.
Pupo ba yan?
Po!
Ay, tita, hello
Ah,
Sige, bigyan mo na.
po.
po!
Teka muna, Jeff.
Basta na.
O, diyan ka.
Maraming salamat ah, I love you. Ginaya mo si tita dati ah.
Sige na, Day. Kunin mo na isa, Day.
Oh, hey, pasok.
Eh gusto ko may ano eh, usapan natin eh. Sila muna.
Hindi, ikaw na una eh.
Po, salamat!
Ay, sige po. Si Papa yan, nanalo siya sa sabong.
Po!
Ay.
Pera kailangan ko eh.
Sus. Kunin mo na muna yan. Ito, lagi na mo problema sa pera eh.
Mukhang pera, tita eh.
Ang pera talaga to.
Mo, tita.
Mamaya na.
Hindi mo na yan, naka-vlog eh.
Nakablog eh. Tawagin mo na si nate.
Basta meron pa. Salamat, salamat.
Hmm.
Susan, si Ate Susan.
Ay, ah, yung, yung pera ha.
Toy, kunin mo na si Toy.
So, yan na, habang naka-vlog, kunin mo na.
Kunin mo na. Hmm, isang bigas, yan. Jeff, ikaw Jeff.
Kay kay Jeffrey, bukod yung kay kay Jeffrey. Dalawa kayo dyan, Toy.
Um, kunin mo na si Jeff.
Kay Jeffrey, dalawa. Tig isa.
Ako kunin ko siya. Saan dito?
Hmm.
Kuha ko isang balot. Kaya, bigas.
Ito, kay Kuya.
Yan.
Oh, ah, kay Inday. Kay Inday pa, meron sila, tatlo sila doon. Hindi, hindi, tatlo kayo, wag, wag, wag. Tatlo pamilya yan eh. Oh. Kunin mo kay Inday, Jeff.
Halika rito, kaibigan ko to, kaibigan ko to.
Nakuha mo na yung sa'yo, kuya.
Kuya, kaibigan ko to, best friend ko to.
Ay, Chin, kuha ka isa.
Kunin, kunin mo yung kay Inday.
Dali na ako nun.
Ay, Chin Chin.
Hmm.
Si Chin Chin.
Kuha ka daw, te.
Okay na. Oh.
O, tabi dyan, tabi dyan. Ito, best friend ko to, ah. Kuya. Po, best friend ko to.
Sige.
Oh,
Ito, ito lang.
Ay, sige po.
number.
O, dali ko. Ano. O, kuha na mo na picture, kuya.
Thank you po.
Salamat.
Sino pang wala?
Okay, sige.
Si Chinchin bigyan mo, te.
Baka kulangin, ha?
Be.
Sino pang wala pa?
O, Teo.
Salamat.
Pati kay mama, dali mo na.
Sige, Ray, meron ka na ba, Ray?
Oh, I love you muna. Isang I love you dyan.
Kaya, mamaya na. Uli mo na si Mamaya.
Doon sa vlogger.
Hmm.
Doon sa vlogger.
Kuya!
Mm, Sa Diyos ang pasasalamat, Kin. Sa Diyos, hindi kay hindi sa amin, ha.
Yeah.
Um, sa Diyos, ha.
Kay mama mo yan.
Thanks to God.
Uwi na kayo, pauwi mo na yun.
Uwi ka na doon.
Oh, kuya.
Uwi ka doon kay mama.
Kunin mo yung sayo.
Sama, be. Sama, be doon.
Oh, kuya, kunin mo na rin yung sayo.
Uy, gaga, mahulog yun, no?
Tandaan kaya.
Si ano, ito si Gray ko kasi.
Okay, Kiray.
Ano yan?
Uy, eh, pag kami ng pamilya.
Oo nga, ito na kuya eh.
Ito kay Junior.
Hmm.
Ito na yung bigay ko yan. Salamat.
Hmm.
Ito kay Junior.
Saan si Ate Susan?
Pa.
Kuya, nasa si Ate? Ayun oh, si, si ano, Jerry Boy.
Kunin mo na din.
Si Jerry Boy, bigyan mo.
Kunin mo na din para maano.
Yeah, abutin mo na, Jer.
Hmm.
Oh, yung
Ito pa isa. Hindi na kasama yung magulang nito. Hindi pang wala.
Sino pang wala?
Ito, ito, wala.
Kanino yan?
Kerot yan.
Kerot.
Ay, kay Ruth ito.
Kerot to, kerot.
Sa'yo, kuya.
Ito na sa akin. Sa amin na ito, Kerot, kerot.
Ako na ito na yun.
Ito pa, may bigas pa dito.
Kerot, kerot.
Bigyan mo to yung kay Ruth. Eh, anak ni Ruth.
Pako mo kayo ng bigas kay Tito Junjun, wala pa yata.
John, ikaw meron ka na.
Nandun, nandun yung sa atin.
John.
Kunin mo, tara.
Meron na, nakuha ko na.
Nakuha, nakuha na raw sa kanila.
Ah.
Yung sa'yo, sa'yo Nel.
Nakuha ko.
Nakuha mo na si John? Okay.
Pinakuha ko na kay Greg.
May, si, meron pa to. Hindi, meron pa. Ayan, oh. Eh, pa bigas eh.
Kulang yung supot.
May tatlo pa, may apat.
Eh, di bali, di bali supot, problema, basta i-release.
Hindi, yan, yan, kay ano yun, kay Kenneth, sa inyo, sa inyo.
Hmm. Kay Kenneth. Kenneth, meron ka na.
Ayan.
Hmm.
Ay, Sarah.
Sara. Halika, Sara. Hmm.
Ito daw ah.
Si Ate Clarit. At si Ate Charit po. Kuha mo si Ate Charit.
O ito, kay Sarah.
O, bigay mo kay Sara. Sige, sige.
Ay, bakit tayo kay Sarah? Dapat ako rin dalawa sa akin. Ingitera ako.
Kuya, iwan mo isa kay Ate Charit.
Ay, kay Charit.
Kay Ate Charit kasi kawawa yung matanda eh.
Kay Charit.
Hindi ako na magdadala kay Ate Charit, kuya. Ako na, ako na, ako na. Kawawa yung matanda eh.
Magbigay.
Oh.
Meron pa.
Sino wala?
Sino wala pa?
Uy, salamat.
Oh, next,
Okay na, okay, okay
Okay na po?
next time na lang yung iba yung wala ah, kasi hindi naman tayo mayaman eh.
Unahan mo ako. Unahan mo pa ako ah.
Ano, okay na?
Salamat. Kailangan maraming blessing pa dumating ha.
Okay. More blessing to come. Sa Diyos ang pasasalamat ha.
Oy, sa inyo daw yan.
Okay, sige, salamat.
Kompleto lahat?
Thank you, Lord. Thank you.
Yun.
Ah, dito kasi ito.
Yun ang marunong pasalamat sa Diyos.
Eh, malayo kasi si Pina.
Kinalimutan mo si Tina.
Eh, ako na bahala doon kay Dina.
Yung nagsisigaw sa harap namin ngayon. Binura ko na yung asawa niya.
Ate Charet, gandang araw po.
Wala nga, natutulog ako, walang kalam-alam.
Para sa inyo. Eh, konti yung may tutulong. Ano? Si Jesse oh, si Jesse. Si Jesse boy. Ay, pasensya na, malabo na pala mata nyo. Sige te, salamat ha. God bless.
Sige, salamat.
Sibal. Patay mo na.